Yung tubig ay uh, tahimik, ano? At nakakatakot, no? Para bang baka may lalabas na mga hindi natin alam. Napakalaking punong kahoy na iyong uh, makikita. Talagang hindi mo masukat. Magandang umaga mga ka-adventure. Sa umagang ito ay ating pasyalan isa sa mga tourist attraction dito sa Datu Odin, ang tinatawag nilang Blue Lagoon, no? At dito makikita natin kung ano ba ang natatagong likas na kagandahan ng Blue Lagoon. Ano pang hintay mo? Tara! Magandang araw mga ka-adventure at narito na tayo sa Blue Lagoon at ipapasyal ko kayo kung ano talaga ang meron dito sa Blue Lagoon. Magandang umaga mga ka-adventure, narito na tayo sa Blue Lagoon na kung saan iyong uh, makikita mula dito sa aking likuran yung uh, yung uh, tubig. At narito na tayo mga adventure, ano, ito yung uh, Blue Lagoon na ating bababa na tayo. Ayan. So ito ay napapaligiran ng mga punong kahoy, talagang uh, kitang-kita mo yung nature, no? Talagang uh, napapalibutan ng mga punong kahoy, ano. At uh, dito sa likod ko, ito yung tinatawag nilang uh, Blue Lagoon. Ito ay tinatawag na Lagoon o Blue Lagoon dahil sa ito ay napapaligiran ng mga malalaking punong kahoy at yung tubig ay ay uh, nasa gitna lamang, ano, at ito ay malalim. Ito ay karaniwang dinarayo ng ating uh, mga kababayan at ibang mga turista upang uh, masilayan yung ganda sa aking likuran. Ito ay napakalaking punong kahoy, ano. Ito ay uh, napakalaking punong kahoy na iyong uh, makikita. Talagang hindi mo masukat yung uh, laki, ano. At ito, isa sa mga pinagmamalaki ng uh, ng mga taga dito, yung lugar na to, na kung saan ay uh, uh, dinarayo ng ilang mga uh, turista upang sulitin yung uh, uh, ganda, ano, ng lugar na to. Kita mo, yung tubig ay uh, tahimik, ano, at nakakatakot, no? Para bang baka may lalabas na mga hindi natin alam na mga kuan. Talagang nakakatakot yung tubig. Um, talagang blue na blue. Para bang may lumalabas na ewan. So talagang ayan, no? So yung yung alam niyo ba, yung nasa movie, baka may mga lalabas. So talagang ganun yung uh, paligid na to. At dito, talagang nature na nature, maririnig mo yung huni ng ibon at talagang mai-enjoy mo, no, yung uh, kapaligiran. At isa sa mga uh, dinarayo ng mga taga dito ang lugar na to. At dito nga mga ka-adventure, no, na mula dito ay uh, tanaw mo yung uh, buong paligid ng, ng lagoon na to, ng Blue Lagoon na to. At talagang uh, na, napaka laki mga punong kahoy at uh, talagang tahimik, ano, walang tao dito sapagkat uh, may uh, may klase yung mga uh, estudyante. Na dito napakaganda, no, napapaligiran ng uh, ng mga punong kahoy.